Nasa linya po itong si Santa Rosa Congressman, soon to be Governor of Laguna, Chairman ng House Committee on Public Order and Safety, walang iba kundi si Governor, Congressman Dan Fernandez.
Ay, Gob!
Kong, magandang umaga po, Sir Erwin Tulfo at Aljo Bendijo, live tayo sa PTV at sa Radyo Pilipinas.
Hello, Gob! Ay, Gob, Kong, Kong.
Mabuhay ka, Idol Erwin. Ikaw talaga ang pinaka-idolo ng bayan.
Opo. Yeah, okay.
Mabuhay ka sa lahat ng bilyon-bilyon mo nakikinig hanggang ibang bansa.
<laughs>
At sa iyo, Aljo, magandang umaga po.
Good morning, Kong.
Okay. Sir, meron daw, aywan ko kung sinong maghihiring nito.
Yes, sir.
Ito ba ay ang iyong komite? Bagamat ikaw nasa Quadcom na. Itong review ng INTEL FUND kasi parang hindi napupunta talaga sa pagkuha ng mga information ng kagaya niyan, si Alice Guo, nakaaligpas pala,
Yes, oo.
Nakapuslit.
nakapuslit. Si Bantag hanggang ngayon di mahanap-hanap.
Yes.
Ay maraming problema. Ika nga ito po ba isisilipin? Sino ang sisilip po rito? Kasi parang useless eh. Ay, INTEL FUND. Hindi pa naman ito in-audit-audit.
Oo.
Walang audit ito.
Ng COA. Oho.
Oh. Eh ano ba talagang nangyayari dito?
Oo nga.
Kayo ba naniniwala na hindi na igagasta ng tama itong INTEL FUND natin sa mga nangyayari ngayon, Kong?
Well, kasi minsan, alam mo, tama ka, paring Erwin eh. Kasi nga, yung Intel eh, medyo subject to some bit of confidentiality.
Opo.
Kaya minsan ang hirap talagang i-scrutinize, ano?
Mm.
Katulad kapag nilagay mo sa <laughs> budget ng defense, like for example, ngayon, defense natin, I think meron tayong sa National Department of National Defense na 1.7 billion na nilagay po natin sa 2024 budget.
Mm. Mm-hmm.
So kailangan nating busisiin yun kung paano talaga nila ginagamit. Kasi meron tayong almost 9.2 billion eh. Tama-tama, paring Erwin, saka Aljo, budget hearing ngayon eh. So yung binabanggit mo na dapat madiscuss sa Kongreso yung INTEL FUND to, kung ginagamit ng Bureau of Immigration, ng Department of Justice, ng PNP. Kasi ang total 4.9 billion yan across all agencies eh, sabi ni DBM Secretary Pangandaman. Kaya basically, ako nakikita ko starting tomorrow, kapag nag-start na tayo ng Kongreso, lahat ng mga department na yan, busisiin na kung paano lagi nagamit yung INTEL FUND na yan, lalo-lalo na sa DOJ, para makita natin kung bakit may nakakapasok at nakakalabas pa na ganito sa ating mga kababayan na alam naman natin na may kaso na.
Ayun na nga. So lahat na ito ng ahensya na may intelligence fund ang ating busisiin dito, Kong Dan. Importante dito dahil ang nangyari kasi ngayon, ano ba assessment mo dito sa halimbawa na lang nagkaso ni pinaghanap ni Pastor Apollo Quiboloy?
Yes, oo.
Oo, yung <laughs> kasi alam mo yung kay Pastor Quiboloy eh I think justified naman talaga ang ginawa ng PNP at nakita naman natin sa lahat ng mga napapanood natin sa internet na, no, na talaga namang define at medyo yung ating pong mga PNP men and officers talaga doon ay well-deserved na atin po silang purihin kahit papaano dahil nakita naman natin na kahit na sila ay sinisigawan, pinaalipusta at tinetreten or kumbaga ay nakita natin na patuloy sila nga nananahimik, ano, ino-observe nila yung talagang utmost, ano, kumbaga parang talagang hanggang dulo, no, walang hanggan, eh, hindi nyo kami mapapareact violently dahil sapagkat I think the order of the regional director si De La Torre eh talagang observe maximum tolerance.
Okay. Oh. Oho.
At sana naman doon sa mga ano natin, mga kababayan natin diyan sa KOJC, eh wag na lang i-provoke yung ating mga PNP. Unang-una, mga pagod yan, gutom. Ang kanila na mga ay i-serve lang yung ano, yung kung ano yung sinasabi ng warrant.
2,000 pulis, eh, sinasabi ng kampo ni Pastor Quiboloy at maging ng ilang mga opisyal na mga kaibigan ni Pastor, overkill daw, napakarami. Ba, pero oo.
But ako tingin ko kasi paano naging overkill yun. Tandaan mo yung sa ano, yung sa Bamban saka sa Pampanga. Bago nila nalinis lahat yung mga buildings na yon, yung sa ano, umabot sila ng almost a week. More than a week. Kasi nga kailangan mong ano, suyurin eh lahat yung mga buildings eh para sa paghahanap ng mga ano, ng mga personalities eh. 'Di ba?
Alright.
1,200 yung supposedly na kukunin doon, tapos ang natira na lang is almost 300. And of course, kapag may mga ganyan tao na involved katulad niyan sa KOJC, mas mahihirapan kang i-implement yung iyong warrant. And that's the reason why I think kung ang ginawa na lang po <laughs> natin, eh, alam naman natin ang reason bakit nila ginagawa yan.
Okay.
At most likely talagang dyan na, matatagpuan na siya dyan. And hopefully, masasagot naman niya sa korte. Sana masagot niya yung inakusa sa kanya para lang sa ganun eh, kasi yun naman sinasabi nila eh na wala siyang kasalanan, lahat yung political harassment. And then we're giving him the time to answer all these accusations.
Alright. Congressman Dan Fernandez ng Santa Rosa, maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyo, sir.
Salamat po, Boss Erwin at Aljo. Mabuhay kayo.
Wala naman. Ingat po, Kong Dan.
Oh, ito ang magandang tanungin tungkol sa nangyayari dyan ngayon sa Davao. But anyway, sa linya po ng aming telepono si Colonel Jean Fajardo, ang tagapagsalita ng PNP. Magandang umaga, Colonel Fajardo. This is Erwin Tulfo and Aljo Bendijo. Live po tayo sa PTV Network at Radyo Pilipinas. Good morning, ma'am.
Magandang umaga po, Sir Erwin and Sir Aljo, at sa lahat po ng tagapakinig sa inyong programa, sir.
Morning.
Magandang umaga po.
Okay, unahin ko na po itong tungkol po sa mga intelligence fund kasi medyo magkakaroon po ng investigasyon ang Kongreso kung saan ba talaga nagagamit ba talaga ng pang-gather ng mga impormasyon, intelligence information, ang intelligence fund po na binibigay po ng pamahalaan sa mga iba't ibang ehensya kasama na po ang PNP kasi medyo nagdududa po ilang kababayan natin. Yung si Bantag, hindi makita-kita hanggang ngayon, kumpleto naman sa Ricados ang pondo ng mga ahensya, ng mga otoridad. Si Alice Guo, nakapuslit ng hindi natin namalayan.
Nakis ka.
So parang lumalabas, Colonel, there's a failure of intelligence. I'm not saying it's the fault of the PNP, kundi my question is, nagagamit po ba ng tama, particular na po dyan sa inyo on your side sa PNP, itong mga intelligence fund na ibinibigay po ng gobyerno, Colonel Fajardo?
Yes, Sir Erwin, at bukas naman po ang libro po ng PNP, Sir Erwin, at we want to assure everyone po, lalong-lalo na po yung ating mga kababayan na nagagamit po sa tama itong mga pondong binibigay po sa PNP, and with respect po dito sa intelligence funds po, sir, ay we want to assure you, sir, na ito naman po ay nagagamit sa tama po at doon po sa intended purpose po niya. At kung mababanggit na po itong nangyari nga po sa kaso po ni dating Bucor chief na si Bantag, at ngayon nga po yung pagkakapuslit nga po ni Alice Guo ay ang PNP naman po, Sir Erwin, has done its part at lahat po ng coordination sa mga ahensya po ng gobyerno ay ginagawa po natin para matukoy po yung posibleng kinaroroonan po nila.
Alright ma'am, cambio po tayo. Lipat po tayo ngayon sa Davao. Alam ho ng lahat na may ongoing operations po ang PNP. Magsiserve ng warrant kay Pastor Apollo Quiboloy. Gaano po katagal ito na magkakaroon ng resulta either or kailan po magkakaroon ng stand down? I'm sure, alam ko, pag nahuli siguro, then tapos na. Pag hindi naman nahuli, hanggang kailan po ito? Because may mga residente po tayo ng Davao are questioning hanggang kailan ito kasi naabala din po daw sila, Colonel Fajardo. Ito pong operation ba ng PNP nito, tatagal pa po ba ito ng 1 week or 1 month? At least can you give us a ballpark ika nga, or estimate hanggang gaano katagal po itong operation na ito, ma'am?
Yes, sir. Humihingi po tayo ng paumanhin doon po sa mga naabala dito po sa ongoing police operation natin. But I have to be honest with you, Sir Erwin, na wala po tayong binigay na deadline or target time kung hanggang kailan po matatapos itong operations po natin dahil sa ngayon po ay tuloy pa rin po yung pagsasearch natin at meron nga po tayong isang particular na lugar dyan na binabantayan natin at pinipilit pong matrace kung saan po yung lagusan at entrance po nitong lugar po na ito dahil base po doon sa ginamit po natin na special equipment, particularly yung ground penetrating radars na usually ginagamit natin yan, Sir Erwin, kapag kami mga collapsed buildings at nakakadetect tayo ng may buhay sa ilalim ng lupa. Yun po yung ginamit natin. May particular na lugar po dyan. In fact, that was the reason na supposedly nung Saturday kung kailan po natin inumpisahan yung operation ay tinerminate at sinuspend natin pansamantala dahil gabi na at kahapon nga po ay nagtuloy yan. Subalit kung namomonitor po natin yung situation dyan sa KOJC at sa paligid po ng KOJC ay talagang nagkakaroon na po talaga ng gulo dyan kagabi that hampered the ongoing search po to really maintain the peace and order dyan sa areas po na yan. Pero tuloy-tuloy po, Sir Erwin, Sir Aljo, yung ginagawa po nating paghahanap kay Pastor Quiboloy at iba pa dahil we have a reason to believe at may mga informante po tayo sa loob na nagsasabing nandun po talaga sila sa loob.
Kasi ang sigaw nila dito parang political harassment. Kung anong ginagawa daw ng pulisya kay Pastor Quiboloy, ganun din dapat kay Bantag, ganun din kay Alice Guo at ilang pa mga pugante na pinaganap ngayon ng batas, Colonel Attorney Fajardo.
Sir Aljo, linawin natin na there is no political persecution here dito po sa kaso ni Pastor Quiboloy. Unang-una, sa umpisa pa lang ay nanawagan tayo o umapila po tayo kay Pastor Quiboloy to spare his supporters, his members at harapin itong kaso na ito kasi sinasabi natin regardless of your status in life ay kailangan mong sumunod sa jurisdiction ng korte. Hindi naman ito patakaran o order ng PNP. Sumusunod tayo sa mandato at gusto natin siyang pasukuin at hirap sa korte at marami naman po siyang magagaling na abogado para labanan itong mga kasong isinampa sa kanya. With respect po doon sa kaso po ni Alice Guo po, sir, as early as bago pa po nasabi in public po ni kagalang-galang na Senadora Risa Hontiveros na nasa labas na ng bansa si Alice Guo, ay meron na pong coordination na ginawa po ang PNP sa ating mga foreign counterparts para matuntun po sila. But we have to understand, may limitation din po ang PNP pagdating po doon sa mga implementation po ng mga immigration na laws po natin. With respect po, sir, sa kaso po ni Bantag ay hindi po natin tinitigilan yung paghahanap sa kanya at may mga efforts po tayo, although nagne-negative po tayo, but we want to assure everyone po, sir, na hindi lamang po yung kaso ni Quiboloy yung ating hinaharap at sisiguraduhin po natin na lahat po ng mga taong pinaghahanap ay equal din po yung gagawin nating efforts po doon.
Ang sa akin lang, panghuli na lamang po, Colonel Jean, ay ito nga po yung mga hindi po kasali dyan na hindi naman po miyembro ng KOJC, hindi rin po supporter or what, hindi rin mga otoridad, ordinaryong residente, mga negosyante, eh, ang gusto lang po nila maresolba na po itong problema dyan, yung traffic, itong rally, baka magkaroon pa ng may masaktan ulit, may mamatay.
Bilis.
Kaya nga siguro ang hilihiling ng mga residente dyan na baka pwedeng bilisan kung Ma-resolve ba kaagad itong problema na ito habang para hindi po humaba at lumaki pa, marami masasaktan, baka may mamatay, di po ba? Kung kailangan tapusin, tapusin na po siguro kaagad. Ano po, whether mahuli si pastor or not, if not, then siguro po, plan another day na naman siguro o plan another way to sabihin natin i-capture yung tao. Pero for now kasi po ang kawawa, ang sa amin lamang po dito sa Punto Asintado, yung mga nasa paligid po, yung mga nadadamay ng mga residente, mga negosyante, yun lang po, Colonel Jean.
We agree, Sir Erwin, sa sinabi niyo po dahil on the part of the PNP, ayaw namin patagalin to dahil hindi lang sila, Sir Erwin, ang napapagod, pati po yung mga pulis natin, 3, 4 na araw na rin pong walang pagod dyan, walang ligo, ay talagang nagtsatsaga na
Tama.
Walang tulog.
magbantay dyan sa loob at labas ng KOJC. At malinaw natin, Sir Erwin, yung nangyari kagabi, yung gulo doon, bakit hindi nadaanan yung highway, wala pong kinalaman ng PNP doon. Ang nagharang po ng mga sasakyan, including fire trucks at mga kid, ay yung grupo po ng KOJC at pinakikiusapan natin sila na tanggalin yung mga barikadang nilagay dyan para hindi po ma-hamper yung pagdaloy po ng trapiko dyan. But we're trying to resolve this in a peaceful manner at hindi po manggagaling po talaga ang gulo sa hanay po ng PNP. Bagamat ilan po yung nasaktan ng mga pulis natin kahapon dyan ay we still maintain yung ating maximum tolerance. Wala po tayong sinaktan, wala po tayong hinuli except of those to nagpuwersang pumasok po sa KOJC. Pipilitin po natin ito to resolve in a peaceful manner that we can assure you, Sir Erwin.
Alright. Maraming salamat po, Colonel Jean Fajardo ng Philippine National Police. Magandang umaga po sa inyo.
Thank you, sir. Magandang umaga po.
Cambio tayo by Aljo. Dito naman tayo sa Bureau of Immigration.
Yan na.
Nasa linya po ang immigration spokesperson, si Dana Sandoval. Ma'am Dana, good morning. This is Erwin Tulfo and Aljo. Live tayo sa PTV and Radyo Pilipinas. Good morning to you.
Good morning po, Kong Erwin, Sir Aljo. Magandang umaga po.
Morning.
Okay, ma'am, ito nga po tanong ng mga kababayan natin. Ito nga dahil na brought up ito kay Alice Guo, naaalala na rin mga kababayan natin yung kay Bantag. Ang sinasabi nila parang sayang yung intelligence fund ay binibigay sa iba't ibang ahensya. I'm sure ang immigration may intelligence fund din. Eh parang mahina or there was a failure of intelligence. Will you agree there was a failure of intelligence on the part of the immigration or talagang may mga kasabwat lang ho ito na tinulungan siya para makalabas po ng bansa, Miss Dana?
Kung tingin natin, marapat lamang din talaga na tingnan po yung intelligence fund. Hindi naman po yan mawawala sa trabaho po ng ating mga lawmakers because it's really part of lawmaking, yung procedures po, paano ginagamit itong mga pondong ito.
Right. Tama, tama. Mhm.
But sa atin po, dito po sa Bureau, we believe po and we see na meron po talagang mga kausap or mga nagprotekta dito po kay Alice Guo.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Kaya po, she was able to circumvent the proper immigration processes at pumuslit po palabas ng bansa.
Kayo po ba sa inyong, on your part, on the Bureau of Immigration, nag-iimbestiga rin kayo at tinutukoy ninyo sino ang mga tumulong po kay Miss Alice Guo para makalabas ng ating bayan, Ma'am Dana?
Yes, kung mahalaga po yan para matahi po natin yung buong storya kasi nalaman po natin, it's just this Thursday po, no nakaraang Thursday natin nalaman na siya po ay nakapuslit na ng bansa because may nakuha tayong information na papasok siya ng Pilipinas. And agad-agad po yan tinutukan ng ating mga tauhan ng ating Intelligence Division. So we're really looking into how all these information are pieced together because we've been receiving numerous conflicting information. Kung up until Monday last week, conflicting pa rin po yung information. There was one country that was saying na nasa amin si Alice Guo. There was another country that was saying nasa kanila rin si Alice Guo. So kinakailangan po talaga ng complete verification ng lahat na to. At matahi, paano siya nakalabas ng bansa para humarap din po sa patong-patong na kaso, yung kung sino man po na nag-facilitate ng kanyang travel.
All right. Okay, Miss Dana Sandoval, Bureau of Immigration spokesperson. Maraming salamat po, ma'am. Magandang umaga po sa inyo.
Salamat po. Magandang umaga.